Idol, kain, titikman namin yung pares mo.
Ayan. Ano bang gusto mong tikman? Ako o yung pares? Ano
Ayo, magandang araw mga kapwa. So ngayong araw ay samahan niyo naman kami sa aming panibagong vlog. Katatapos lang na namin gumawa doon sa Las Piñas. At syempre, pauwi na kami. At siyempre, dito kami sa may Cavitex. Yan, pauwi na kami. No, napagkasunduan na naman namin, nakakain naman kami ng pares. Siyempre, kung saan ang masarap doon kami. So, yung alam mo yung alam yung ano, yung kay Diwata na trending ngayon na si Diwata na yan. Nasa ano, parisan, may parisan dito sa Pasay. Susugurin natin yan. Titikman natin kung totoo talagang masarap yung pares niya. So Diwata, abang-abangan nyo kami dyan. Pupunta kami dyan. Sana bukas yung pwesto mo, no? Yan. Ayan, no, naka-waze na kayo papunta sa iyo. Yan. Diwata. Diwata ng buhay ko. Ay, ay. <laughs> So, so dito na kami sa pwesto ni Diwata. Yo, yo, makakatikim na kami ng kanyang pares. Siyempre, makikita na natin siya ng personal. So, kakain kami dito. Kakain, kakain. Ayan si Idol, oh. Idol, kain, titikman namin yung pares mo.
Ayan. Ano bang gusto mong tikman? Ako o yung pares? Ano unahin mo?
Ang pares. <laughs> pwede, pwede pagsabay, joke.
Is that a vlog? Pwede rin naman.
First time namin dito, Idol, kaya tatry namin yan. At ayun, game na game talaga sa joke si Diwata. Ang galing, hindi ko expected yun. Dahil sa busy siya that time, hindi naman nagtagal ang usapan namin. Pero okay lang at kahit paano nakita naman namin siya sa personal. Ayos, di ba? At ayun na nga, legit nga talaga. Unang tingin pa lang, aakalain mo talagang nasa party-party ka dahil sa dami ng tao. Ayan, Diwata Pares Overload. Ang lupit ng kanyang signage, di ba? Oo nga pala, nag-voice over na ako. Nakakahiya naman kasi daming kumakain, tapos ang ingay-ingay ko. At ayun na, pagkatapos naming magbayad, ay pumila na kami. Sa halagang isang daan ay matitikman na namin ang Diwata Overload. Ito ang matindi. Wow ha, overload nga talaga. Litson kawali ang laman. Ayan, simula na ang mukbang. Maghahanap na ng pwesto at dito na magkakaalaman. Siyempre, para mas lalong sumarap, maglagay muna tayo ng mga ingredients nito. At dahil kumpleto na, hindi na tayo papaawat. Sabik nang matikman ang Diwata Overload. Oo nga pala, unli rice yan at unli sabaw syempre. Maliban sa overload, eh sobrang panalo naman talaga sa panlasa, kaya pala sobrang dinadayo. So ayan, nakadalawang extra ako dyan. Sayang nga lang at hindi talaga ako malakas kumain. Pero ayos lang, ang mahalaga na patunayan natin na legit nga talaga ang masarap na pares ni Diwata.
At so, ayun na nga no, wala na akong masasabi pa. The best talaga ang Diwata Pares Overload. Pasok sa panlasa ng Pilipino. At sa sobrang mura pa, sa halagang isang daan, may Pares Overload ka na, may libre soft drinks ka pa. Sa mga gustong matikman si Diwata, ay este, matikman ang Diwata Pares Overload, dito lang yan sa Diokno Boulevard, Pasay City. So ayun no, katapos na natin kumain dito sa parisan ni Diwata at ayun, nakita natin siya sa personal at very good nga. Totoo ang kasabihan, very good, the best. Diwata, Diwata talaga ng pares sa sarap. So ngayon, uwi na kami. So at least, tikman namin ang pares ni Diwata. So ayun, dami ng kain dyan, no? So ayun no, tapos na kami kumain at uwi na kami. At so bago tayo magtapos, at sana gusto nyo ang aming video, alam ay suportahan nyo naman ang ating munting channel. At huwag nyo kalimutang mag-like, comment, subscribe, at pakipindot ng notification bell para updated kayo sa akin susunod pang mga video. Maraming salamat. Bye-bye!